Ayan, umaraw na. Tapos ito, ay ito ata yung ginagamit nila oh, na portable pump. Ayan yung mga kadugtong. Ito, ito yung portable pump na ginagamit nila oh. Ah, ito yung nasunog nung nakaraan. Ito oh, parang two weeks ago. Ayan oh. Ngayon lang ulit tayo nakadaan dito sa S T P ng Manila Baywalk oh. Ito yung nagtitreat ng maduduming tubig sa Manila Baywalk bago i-release sa dagat ng Manila Bay. So update tayo ng kahabaan ng Manila Baywalk after ni Super Typhoon Uwan. And tingnan natin no, yung naging epekto dito sa kahabaan po ng Manila Baywalk. So galing tayo dun sa may footbridge sa taas to check yung update ng Dolomite Beach, and sinasarado nga, no, yun lang yung mga nakuha nating footage. So as you can see dito, nung ilang mga basura oh. Lakas talaga siguro nung alon kahapon kasi may mga ilang kalat na napadpad dito sa Baywalk. And ito pala yung ating Mandamus office dito sa Manila Bay. And so bye-bye tayo hanggang doon sa Manila Yacht Club. As you can see, napakalakas pa rin ang hangin dito sa Manila Baywalk. Tingnan niyo po oh, yung mga niyog dito, kung paano hinahawi nung malakas na hangin. So naglala-, naglalaglagan yung mga ganito galing sa puno ng niyog. Ayan oh. Kaya ingat-ingat din tayo pag naglalakad dito. Lalo po ngayon na malakas yung hangin. Ayan, ang dami nalaglag galing sa puno ng niyog. Ito yung magandang panggatong eh. Maapoy na maapoy. Ito rin po, iwas kayo dito. Pag ganitong malakas yung hangin, no, baka di pa rin sa inyo itong mga dahon ng nyog. Tawag sa amin laay. Lalo ngayon, napakalakas po ng hangin. So ito yung itsura ngayon ng ating Manila Baywalk. Dito na tayo, kakalagpas lang natin sa may Pedro Gil. Ayan yung Diamond Hotel. Tapos yung mga building dito. Ano, tapat tayo ng Diamond Hotel ngayon. Wala tayong makita sa Dolomite Beach sa area na to since nakaharang yung mga trash boom. Oh. Ayan po. Pero most likely maraming na-stuck dyan na mga kalat din.
Ayan, mga dahon ng nyog. Nagkalaglagan sa lakas ng hangin. Ayan o. Yung view na makikita nyo dito, natatakpan kasi yung buhangin ng mga trash boom. Ayan po. Tapos ito na pala yung update ng Sands Residences dito ng S M D C. Oh. Bagong condo dito sa RoxasBoulevard. Bilis, ang bilis ng construction nila. Kahapon merong nagpa-pump doon sa may Remedios gamit yung portable na pump-pump ng M M D A. So ginagawa yon tuwing maulan para maiwasan din yung pagka-stock ng mga rainwater, no, at mag-cause ng baha. So tingnan natin mamaya, no, pagdaan natin doon banda sa may Remedios, malapit doon sa may tanker. Sira-sira na din itong pinakaharang dito. So kita nyo, nagremedyo na lang ng mga kahoy, pangharang. Ayan, so dito, nilagyan dito ng barbed wire. Kasi ang laki na ng awong, uwang, awong. Pwede makapasok. Ayan, may mga barbed wire na pala silang nilagay dito. Talagang ano na, sira-sira na yung fence. Ayan. Patumba na nga yung fence dito, oh. Yan na yung itsura ngayon ng ating Manila Baywalk. Ayan, daming mga ano na remedyo na nilagay para lang hindi makapasok yung mga nagdudumi sa dagat, yung mga nagbabawas. Yun kasi yung iniiwasan dito. Ginagawang banyo yung ating Manila Baywalk. Ayan, ito remedyo na lang din to. Ayan, puro remedyo. Dito banda, tingnan nyo, oh. Umabot talaga, no? Ang lakas siguro talaga nung alon kahapon. Kasi sa ibang lugar nga eh, nagkaroon ng storm surge. So dito tingnan nyo. Ayan oh, sumampa talaga dito sa seawall yung mga kalat. Ang dami, puro styro karamihan po. Oh. Ayan oh. So dito na tayo sa bandang Remedios. Ito yung outfall dito sa Remedios. Oh. Tapos yung may tanker. Ayan, umaraw na.
Tapos ito, ay ito ata yung ginagamit nila oh, na portable pump. Ayan yung mga kadugtong. Ito, ito yung portable pump na ginagamit nila oh. So ginagawa yon para maiwasan yung baha. Yung lalo kapag tag-ulan, no, yung mga rainwater, excess na mga rainwater. Since lahat lahat po ng tubig kapag tag-ulan ay hindi kayang i-handle ng S T P. Ito yung tanker. Kaso tingnan nyo oh. Sira-sira na hanggang dito pala, tingnan nyo. Hmm? Umabot dito siguro yung hampas ng alon. Kasi tingnan nyo, yung basura oh. Mga styro. Nagkalat. Ayan. Diba? Kumpara doon sa may nilatagan po ng Dolomite sand. Tingnan nyo dito. Habang binabaybay natin, oh, umabot dito yung mga basura. Ayan, karamihan mga durog na styro. Ayan oh. Oh. Doon kayo sa may Dolomite Beach, naipon yung mga basura sa buhangin. Unless talagang yung tubig sobrang taas, no, na umaabot sa seawall. Ayan, sira-sira na talaga yung ano dito. Ilang taon na rin kasi ito eh. Oh, ayan. Dito pwede ka na makapasok sa loob. So dito, ang dami rin parang na-stock na mga styro. Kalat. Ito yung area na walang buhangin, walang tinambak na buhangin. Kaya kung makikita nyo, yung mga basura oh. Paghampas ng alon, yung mga basura, diretso dito. Pero buti hindi umaabot dito sa pinaka. Ayan, ingat lang po kayo sa mga maglalakad dito sa Baywalk. Kasi baka biglang matanggal yung mga, ayan, kulay brown na mga dahon ng nyog. Ayan, gaya nito oh. Delikado. Baka tumama sa inyo. So yan yung mga nagkalat na mga dahon ng nyog dito sa habaan ng Baywalk. Ah, ito yung nasunog nung nakaraan. Ito oh, parang two weeks ago. Ayan oh. May nasunog dito sa Manila Baywalk. Napanood ko kasi yung isang live. Ayan, ito pala yun. Yung mga trash bomb na nakastock dito sa Baywalk. Nasunog.
Tapos if you remember, nagkaroon ng coconut planting activity dito sa kahabaan ng Baywalk. Ito yung portion ng Baywalk na wala ng mga nyog. So ito yan. As you can see, yung, ayun oh, mas matataas na yon. Ito yung mga bagong tanim noon. And after ilang years na ba? twenty twenty-one ata yon. O four years. Ayan, ganyan na po siya katataas. Yung mga bagong tanim na nyog. O, ang gandang tingnan po. Kasi dati kalbo yung portion na to, wala talagang nyog. Pero ngayon, isa rin yan sa mga ginawa no, no, during Manila Bay Rehabilitation nung panahon ni former D N R Secretary Cimatu. At nakakatawa, ang ganda na, oh, lalaki na ng mga nyog na tinanim po dito. Dito na portion, wala. Tapos pagdating doon, meron ulit mga bagong tanim. Ang gaganda na ng tubo. Ngayon lang ulit tayo nakadaan dito sa S T P ng Manila Baywalk. Oh. Ito yung nagtitreat ng maduduming tubig sa Manila Baywalk bago i-release sa dagat ng Manila Bay. Kaso may limit lang ito, no? If I'm not mistaken, parang five hundred thousand liters a day. Not sure po ah. Ayan. So ngayon ulit tayo nakapunta dito. Wala na yung mga vertical garden. Kakalakad natin sa Manila Baywalk, umabot na tayo dito sa may bandang C C P Complex. Tama ba? Oh, C C P Complex. Iba pala yung sa may P I C C, sa may unahan pa yon. And ito yung itsura niya dito. Actually, ganda dito kasi malinis. Tapos, berdeng-berde yung paligid. Yan, tingnan niyo po. Tingnan natin dito yung mga nanguhuli ng isda. Sa mga nagtatanong kung saan pwede mag-fishing. Kasi kapag nakaka-feature tayo sa Dolomite Beach ng mga yamang dagat, nagtatanong kung pwede bang manguha doon. Bawal po eh. So kung gusto niyo mag-fishing, may spot dito. Yan, sa may Harbor Square. Harbor Square? Tama, Harbor Square. Dito banda sa may C C P Complex. Ganda dito oh.
So dito na tayo sa may Harbor Square and ngayon naman, blue sky na. Ang oras natin, one thirty na po ng hapon. Yan, ganda ng panahon dito sa Metro Manila. Ayan, ito yung Manila Yacht Club, oh, yung mga yate. Tapos, yung dagat dito. Ayan. So yan muna yung ating update today. Marami pong salamat. God bless and ingat po tayong lahat. Salamat po.